Pagbati po mga kababayan, patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Hindi po makamove on ating bagong ombudsman na si Boying Remulla sa kanya pong kapalpakan nang sang-ayunan niya yung bending the law ni Senator Erwin Tulfo. Hanggang ngayon ba naman pinangatwiranan niya pa rin at iginigiit niya na tama siya doon sa pagsangayon niya? E doon pa lang po sa sentidong ipinipilit niyo sa amin na mamamayang Pilipino na tama kayo. May tama na kayo eh, anong ibig ko sabihin? Kasi mga kababayan ba, kung ang isang tao ay nasa tamang pangangatwiran, yung isang pahayag mo palang sapat na para magets ka ng taong bayan. Pagka isang beses palang pinangatwiranan mo na at hindi mo na iginiit pa sa mahabang panahon, nangangahulugan lang na talagang nasa tamang pangangatuwiran ka. Hindi mo na kailangan pang ilang linggo lilipas, yun pa rin ang pinangatwiranan mo. E nangangahulugan lang, hindi talaga tanggap ng mamamayang Pilipino yung pangangatwiran mo. Kaya hanggang ngayon ipinipilit mo. Kaya may tama po ba? Aba, ngayong araw bago ata o pagkatapos manumpa ni Boying sa pagka-ombudsman, humarap siya sa media. Isa sa mga issue na naungkat niya na naman ay ang bending the law. At dito sa pagkakataong ito, dala-dala ni Boying yung isang bagong palusot at katuwiran niya para ma-validate lang yung sinabi niya at ipatanggap sa taong bayan na tama siya. Eh may tama nga eh. Ngayon, pakinggan natin. Ano kaya yung bagong palusot ni Boying sa kanyang kapalpakan? Ay makikita nyo po sa screen. Panoorin at pakinggan nating mabuti ang ating bagong ombudsman. Opo. Breaking the law. O, di ba? Ano yan? Eh, it's, it's a figure of speech that is uh, the entitlement of the senator who asked me that question. But I, I made sure that he's not asking me to break the law. Mister Naku po, ayan ang katuwiran niya ngayon ha. Eh hindi ko naman sinabi na breaking the law. Hindi naman yun yung sinang-ayunan ko. Ang sinang-ayunan niya ni Boying eh bending the law. Hindi naman daw po sinabing breaking the law. O mamaya pag-uusapan po natin yan. Pero doon muna tayo sa bago niyang palusot. Yung sinabi daw po ni Senator Erwin Tulfo na bending the law, yun daw po ay figure of speech. Hindi ko naman alam kung paano naging figure of speech eh. Napakalinaw po ng pahayag ni Senator Erwin Tulfo doon sa konteksto ng kanyang ipinahayag. Alam niyo kung paano naging figure of speech yung bending the law para kay Boying? O eh sarili niya na namang palusot. Ito po ay nangyari noong Oktubre four sa isang session po ng D Z R H, kung H nagkakamali, kung saan meron pong kasama si Boying dyan, yung host ng D Z R H.
Kasama rin po dyan si Senator J. Vito na dito maririnig natin kung paanong ipinaghambing ni Boying yung R, yung ruler na nabe-bend sa batas, kaya daw pwede ring i-bend. O ito, pakinggan po natin ng sabay-sabay at i-criticize po natin. Alam mo yan, we do not want to engage an illegal argument. Yes. And the people who are watching are not all lawyers. Nako, ito muna saglit mga kababayan. Sabi niya, we do not want to engage into legal argument. Kasi the people that are watching, hindi naman daw po lawyers. Pinalalabas niya na parang, eh ayokong makipagtalo kay Marcoleta o kahit kanino man sa mga legal na argumento kasi hindi naman abogado yung mga nanonood eh. Mister Boying, kailangan pa ba na maging abogado ang mga Pilipino bago ka maunawaan? Hindi na. Napakalinaw po sa amin kahit sa mga kababayan natin na hindi abogado na no one is above the law. That's why you can't bend it. Lalo na you can't break it. Alam nyo, Mister Boying, yung mga kabataan ngayon, high school pa lang, alam na yung tungkol dyan na no one is above the law. Doon na lang po sa mga pelikula, halimbawa yung pelikulang General Luna, yan po ay naipalabas sa mga sinihan. Ang mga nakapanood dyan, karamihan, mga estudyante, mga kabataan. Meron pong isang parte o bahagi ng General Luna na kung saan yung gumanap na General Antonio Luna, eh sinabi niya po na walang nakaaangat sa batas maski presidente. Doon pa lang napulot na ng mga kababayan natin na kahit hindi abogado na, kahit nasa high school pa lang nalaman at napulot na nila yung impormasyon at butil ng kaalaman na talagang walang nakaaangat sa batas kahit na sino, kahit na presidente. Kaya hindi po kailangang maging abogado ng lahat ng mga Pilipino para maunawaan yung legal na argumento tungkol sa pagbebend ng batas. Huwag nyo naman pong para bagang sinasabi nyong, eh ang mga nanonood sa atin, kulang sa kaalaman sa batas. Hindi naman po ganon. Sentidon lang naman po eh. Sentidon. Kaya nga po, pilit na pilit niyong pinangatwiranan yung mali ninyong pangangatwiran dahil alam ng maraming Pilipino na mali po kayo at kayo pa ang abogado. O tuloy po natin, hindi na. Hindi. Oo. Tama. Oo. Kayo pero mabuti bring it to common sense lang. Importante mabawi. Yun lang yun ba, mabawi, mabawi at mapagawa yung mga dapat tapusin gawin. Maraming ano yan, maraming marami tayong laws that back up the fact that we want we want restitution. Pero hindi, we don't want to engage in illegal argument. Hindi parang kay ano kay Erwin Tulfo, but sometimes you have to bend the law. Yes. Oo. But you're not breaking the law. Yes. Yun naman ang malinaw doon. You're not breaking the law. There's nothing wrong with bending the law. Kasi bending lang yan eh. Parang ruler yan eh. Pwede mong go yan ba within the bounds with the bounds of law? That's also the don't break the law, that's all.
Ayan yan, oh. Don't break the law, but you can bend it. Aba, ang tindi ng katuwiran, no? Figure of speech. Ang tindi ng analogy mo, Mister Boying. Ano sabi niya mga kababayan? Parang ruler lang yan. Alam niyo yung ruler, mga kababayan? Halimbawa na lang natin yung plastic gawa sa plastic na ruler. Tama naman na yung ruler na bibend po yun eh, without breaking it. You can bend the ruler without breaking it. Diba? Ganon din daw po yung batas, kaya siguro nasabi ni Boying na figure of speech yung bending the law. Para daw pong ruler yan na you can bend it, just don't break it. Dito na papasok yung katuwiran natin mga kababayan. Po ba ang ruler, Mister Boying, ginagamit po sa measurement sa panukat? Yan po ang pinakakaukulan ng ruler. Ngayon, Mister Boying, kung ang ruler po ay ibibend ninyo, magagamit pa po ba ang ruler para mabigyan ng tamang sukat yung taong nagsusukat tungkol doon sa bagay na sinusukat niya? Hindi ba? Hindi po, hindi, hindi, hindi na po. Bakit? Abay, ibinend mo eh. Wala na sa tama yung ruler. Hindi na niya kayang makapagbigay pa ng tamang sukat doon sa taong nagsusukat kasi nga binend na eh. Kaya nga ang ruler, straight na straight yan para makuha mo yung tamang sukat tapos ibebend mo tsaka mo susukatin, eh lalabas nun. Halimbawa, ang isang bagay ay, ah, sabihin na nating ah, sampung sentimetro. Pag binend mo yan, aba baka maging walong sentimetro na lang yan. Baka maging limang sentimetro na lang yan. O pangit naman ang pagkakakuha mo ng sukat doon ba? Ngayon pagka ginamit mo na yung sukat na nakuha mo, yung maling sukat na nakuha mo, magtataka ka ngayon, oy bakit? Bakit mali yung nailagay ko? Eh sinukat ko naman eh, yun palang ruler na pinangsukat mo nakabend. Tapos ngayon, sasabihin mo na ganyan din ang batas. Eh para mo na ring sinabi, Boying, na ang paglalapat sa batas at pagpapatupad sa batas hindi magiging patas. Kasi para sa isang sa ibang tao, sa ibang Pilipino, o ang batas ha, dapat kayong managot dyan. Batay sa batas, ito po yung kabayaran ng nagawa ninyong kasalanan. Tapos pag ibang Pilipino, napapaboran nyo, sige i-bend natin yung batas. Imbes na ganito babayaran nyo, ganito na lang. Imbes na ganito kahaba yung kulong ninyo, ganito na lang. Halimbawa mga kababayan, ipapaunawa ko sa inyo kung gaano nakakatakot yung bending the law na yan. Halimbawa, ang isang taong nagpapatupad ng batas, meron yung hukom, sabihin nating hukom. Nasa isang korte siya na kung saan lilitisin niya yung isang taong nakapatay dahil sa self-defense. Ngayon, yung bahagi ng taong nilitis dahil sa self-defense, nakapag-provide po sila ng mga ebidensya. May C C T V footage, may mga factors na talagang nilabanan niya yung napatay niya dahil sa self-defense.
Halimbawa, babae, tinangkang salbahihin, gawa ng masama, napatay. Nakita sa sa nakita ng korte na talagang may mga views. Meron siyang mga pasa, meron siyang mga kalmot na talagang nanlaban siya eh. Ngayon yung hukom hindi niya trip yung ayaw niya doon sa taong yon. Sabihin na natin meron siyang issue, past issue doon, ibibend niya yon ng hukom yung batas. Ah, hindi itapwera yung ebidensya na self-defense yan. Murder pa rin yan. Bakit? Eh yung hukom yung nagpapatupad ng batas. Wala silang magagawa doon. Kaya nga ba dito sa Pilipinas, may mga pagkakataong nasasabi natin dito ang batas na babayaran. May mga tao anyan na hindi naman nagawa yung kasalanan pero napapanagot doon sa pagkakasalang hindi nila nagawa. Pambihira ba ganyan nakakatakot yung bending the law kagaya ng ruler na nakabend? Ilalapat mo yun yung batas, susukatin mo ang isang tao sa pamamagitan ng baluktot na batas. Papaano ngayon magiging patas? Papaano ngayon magiging pantay? Papaano ngayon magiging matino at maayos? Masasabi nating nasa hustisya at makatarungan yung pagpapatupad ng ating batas. Kung ang mga nagpapatupad naniniwalang we can bend the law to please the people po ba o o pa. Kailangan nating maunawaan din mga kababayan doon ba sa sinang-ayunan ni Boying na pahayag ni Senator Erwin, ano ba yung talagang konteksto ng bending the law doon? Masasabi ba natin na talagang figure of speech lang yun eh? Kailangan mahimay-himay natin kasi para sa inyong kaalaman mga kababay, yung sinang-ayunan po ni Boying kay Senator Erwin Tulfo, hindi lang naman po yung bending the law eh. Meron pang ibang pahayag na nakapaloob doon sa statement na yon na doon sumangayon din sa si Boying. O panoorin po natin ulit yung nasabing sagutan o nasabing pagsangay ni Boying dyan kay Senator Erwin. Himay-himayin po natin yung mga pahayag ni Senator Erwin. Makikita niyo sa screen. Panoorin natin ng sabay-sabay. Mister Chair, there is also, I would like to manifest that hindi ko alam kung nakikinig ho tayong lahat yung sigaw ng taong bayan na libo-libo sa People Power Monument sa Luneta. Hindi lang po pagnanakaw. They were also shouting, ibalik yung pera nila. Yan. And I believe the Secretary of Justice heard that. And I believe Malacanang heard that. Kaya nga po dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isoli ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas. Anong sabi? Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala po tayong pakialam sa batas. Mister Boying, pati yan ng ayunan mo. Bakit?
Eh kalakip yan sa statement ni Senator Erwin Tulfo tungkol sa bending the law. Sa makatuwid, sumang-ayon ka na wala kang pakialam sa batas. Minamaliit mo ang batas, iniitsapwera mo ang batas, walang halaga mo ang batas, abogado ka pa man din, tapos sasabihin mo figure of speech? E napakalinaw ng sinabi ni Senator Erwin Tulfo yung konteksto ng bending the law. Pag-ititsapwera sa batas yon. O paano ko nasabi na sumang-ayon ka rin dyan? E ano ba yung sinabi ni Senator Erwin Tulfo pagkatapos niyang sabihin na wala tayong pakialam sa batas? Sometimes you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla? Yes, sir. Diba? Kaya hindi lang bending the law yung sinang-ayunan ni Boying. Pati yung sinabi ni Erwin Tulfo na mas mataas po ang taong bayan kaysa batas. Sinang-ayunan mo rin yon. Ngayon, saan mo ilalapat yung katuwiran at palusot mo na figure of speech? Eh napakalinaw. Minaliit nyo ang batas, winalang halaga nyo ang batas, inatapwera nyo ang batas. Tapos ngayon sasabihin mo, you're not, you're not breaking the law. We're just bending it. Ano pa ang ibe-break mong batas kung isinanabi mo na nga eh? Kailangan mo pa bang i-break yung batas kung initapwera mo na nga? Abay, mas matindi pa sa pagbe-break ng batas yon. Winalang halaga mo, minaliit mo. Hindi mo binigyan ng pagpapahalaga. Kumbaga yung pagiging abogado ni Boying nung mga panahon na yan, ano pa baga basta makapag makasangayon lang yan ba ang ombudsman natin, sabi ko sa inyo mga kababay. Ang taong ito ilang linggo niya na ang pinangangatwiranan at iginigiit sa taong bayan yung katwiran nila ni Senator Erwin na hanggang ngayon patuloy nilang ipinipilit dahil yung taong bayan talaga ang kalaban nila dahil ang taong bayan hindi pumapayag at hindi sumasang-ayon doon sa kapalpakan nilang dalawa. Kaya nga mga kababayan, yung mga iba nating mamamayan sa bansang ito, alam nyo naging katuwiran. Aba kung ganyan lang din po pala, pwede na po ba naming sabihin na to please us hindi na po kami magbabayad ng buwis? Eto al pinahahalagahan nyo yung taong bayan kayo sa batas eh. Di para bang lumalabas pwede na naming itsapwera yung batas tungkol sa tax para lang masiyahan kami. Eh taong bayan po kami. Meron namang mga kababayan tayong nagsabi na sige pagka huwag tayong mag-helmet pag magmumotor sa kalsada. Pag hinuli tayo ng L T O, sabihin natin sa mga L T O officers, "Sir, you can please me kapag hinuli mo ako. You can please me kapag sinuspende mo lisensya ko. Huwag niyo akong huhulihin. Huwag niyo ako titikitan. You won't please me kapag ginawa niyo yan, Mister."
Saan ngayon ang figure of speech doon? Huwag kasi kayong basta-basta bida-bida kasi kayo eh. Makapagtaas lang ng boses kahit mawala na sa katuwiran, ayos lang, para ano highlight superstar, wala namang laman, puro ingay ang bihira sig, sabihin na nating may laman. E bulok naman eh, wala din ang bihira naman kayo. Huwag niyong tutularan yan mga kababayan. Napakalinaw po sa isang libo siyam na raan walumput pito Philippine Constitution Article two Section one. Article three Section one, Article eleven Section one. Kay ikaw man ay mamamayan, ordinaryong mamamayan ng Pilipinas o government officials ka man, dapat napasasaklaw tayo. Dapat napasasakop tayo at may pananagutan tayo. Protektado tayong lahat ng batas equally. Walang mataas, walang mababa. Lahat pantay-pantay pagdating sa batas. Kaya tigilan ninyo yung pangangatwiran ninyo, Mister Boying, na we can bend the law. Huwag gan. Aminin nyo na lang na nagkamali kayo. Humingi kayo ng tawad sa taong bayan na may pagkukulang din kayo, sapagkat basta-basta na lang kayo sumang-ayon ng walang pagpapaliwanag. Kung talagang ang katuwiran mo ay ganyan, bakit hindi ka nangatwiran nung panahong nasa Senate Blue Ribbon Hearing Committee ka pa lang? Eh, edi sana sinabi mo, Senator Erwin, may tama naman po kayo pero ganito ganyan. Hindi yung kung kailang umugong yung kapalpakan ninyo tsaka kayo nagdadadakdak sa media. Doon pa lang may tama na kayo, uulitin ko, bihira, wag tutularan mga kababayan. No one is above the law, sumunod tayo sa batas. Palpak yang mga yan, huwag niyong gagayahin yang mga yan. Naturingang public officials po ba? O kaya mag-ingat-ingat na. Mag-ingat-ingat na ang Pilipinas sa bago nating ombudsman kapag ka hindi niya binago ang pangangatwiran niyang yan. Humingi ka na lang kasi ng tawad para tapos na po ba mga kababayan? Bueno, kayo na bahala kay Boying. Magkayo ng message ninyo hanggang sa susunod po na talakayan. Paalam. M.